Kaibigan, pag-usapan po natin high blood pressure. Okay ah. Alam niyo itong high blood talaga, traidor na sakit to. Eh. Ang problema sa high blood, napakaraming Pilipino may high blood. twenty-five percent, mga ganun karami. So, milyon-milyon yan sa adult population natin may high blood. Tapos, maraming may high blood, walang sintomas. Taas ng pressure nila, kala mo malapit na ma-stroke, malapit na ma-heart attack, pero walang sintomas. May ganun eh. So, ano nangyayari? Pag ito yung sa puso natin, pakita natin, pag mataas yung pressure, mataas yung pressure dito sa mga arteries. So, laging mataas ang pressure sa utak. Pwedeng pumutok yung ugat sa utak, pwedeng ma-stroke, mapaparalyze yung kamay, namamanhid yung kamay, hindi na mataas yung kamay. Meron din, pag mataas ang pressure, mas masisira ang kidneys. Pag nasira ang kidneys, tataas yung creatinine, kidney failure, dialysis yan, hindi po maganda. Minsan, mataas ang pressure, nahirapan ang puso. Atake sa puso nangyayari. Ngayon, maraming kababayan kasi natin, basta walang sintomas, wala nang pakialam eh. Hindi po, hindi po dapat. Kasi meron na tayong warning sign eh. Makikita mo sa blood pressure. Magpapa-blood pressure lang. Pwede sa center. I think sa mall, meron din mga nagbibigay ng, uh, naggagawa ng libreng blood, uh, nagpapagawa ng libreng blood pressure. So, ang gagawin natin dito, titignan nyo lang, ha? Dapat ang blood pressure nyo, one twenty over eighty. Ito pinakamaganda. Talagang pang binata to. Ito <laughs> pinaka-okay. Kung di natin kaya one twenty-eight, one twenty over eighty, pwede na siguro one thirty over eighty-five, medyo mataas. Pero pag lumampas tayo ng one forty over ninety, high blood na po yun. Lampas na po yun. May ibang kababayan natin, one sixty ang blood pressure, one eighty, meron dyan, two hundred pa, pero walang sintomas. Kahit walang sintomas po, kailangan po talaga either lifestyle change, tuturo ko yung natural remedy, pero pag hindi nakuha sa natural remedy, kailangan iinom ng gamot talaga. Kasi napakataas eh. Parang sa kotse yan eh. Sa kotse meron temperature, di ba? Pag tumaas na yung temperature, umaandar pa naman yung kotse, pero tumaas na eh, mainit na eh. Pag lumampas yung temperature sa high, titirik na yung kotse. Ganyan din tayo. Pag one sixty, one eighty, sabihin mo, walang sintomas. Pero pag one ninety, one two hundred, biglang pumutok yung ugat sa utak, ay doon natitirik na yung sa ulo, titirik na yung sa puso. Pwedeng mamatay yung pasyente. So, huwag babaliwalain pag ang blood pressure nakuha ay mataas. Okay? So, normally itong mga binibigay na gamot ng mga doktor, papakita ko lang para alam niyo yung mga choices natin.
Merong A, B, C, D yan eh. A, uh, A C E inhibitors, yung mga pril, captopril and enalapril, isang klaseng gamot pang high blood. May A R B, yung mga losartan, very common to. Merong beta blockers, ending niya olol, metoprolol, atenolol. Merong calcium antagonist, ito yung mga P I N, amlodipine, nifedipine. Okay, kadalasan ito ang binibigay. Mura na ngayon po sa mga generic ngayon. Um, minsan may dalawang piso, apat na piso lang. Diba? I think sa center, binibigay din ng libre. Pag hindi na makontrol ng natural remedy, mataas talaga ang blood pressure, eh kailangan natin uminom ng maintenance. Ito po, binibigay ito sa mga center dati. Hindi ko lang alam kung meron pa ngayon. So, kailangan, pag uminom kayo ng gamot sa high blood, alam niyo kung ano yung generic name para hindi malito yung doktor. Pwede na generic, ha? Kung walang pera, okay na yan. Kahit dalawang piso, tatlong piso lang yung gamot. Mas maganda na yan, araw-araw nyo naiinom kaysa bibili tayo ng mahal, eh, dalawang araw lang naiinom. Hindi po maganda eh. Kasi normally ang effect ng mga gamot sa high blood, mga twenty-four hours eh. Kadalasan twenty-four hours. So next day, medyo mahina na. Masama ba ang gamot sa high blood sa kidney? Hindi po. Nakakatulong nga siya eh. Pag, pag mataas ang blood pressure, mas masisira ang kidney. Mataas ang blood pressure, mas masisira sa utak. Yung mga gamot, actually sa mga pag-aaral, napapahaba niya yung buhay natin ng nine to ten years. So pag lifespan mo, palagay natin lifespan mo, eighty years old lang dapat. Pag nag-maintain ka ng gamot sa high blood, sa diabetes, plus nine, plus ten years, so aabot ka ng ninety years old. Actually, yung lola ko, alam ni Doc Liza to, eh, lola ko umabot ng one hundred years old. Ako gumagamot sa kanya. Kaya lang, bagong doktor pa ako noon. Nung mga eighty siya, bagong doktor pa lang ako doon, nabigay kong gamot sa kanya, Perindopril, eh, Coversyl, eh, medyo mahina. Ah, dahil doon, ah, pumunta siya sa isang lugar, na-stroke siya. Tapos nung na-stroke siya, and doon, hindi, hindi pa ako, bagong doktor pa lang ako noon, hindi pa ako <laughs> cardiologist eh. Pinalitan ko ng amlodipine na mas malakas. Mula nung na-control siya ng amlodipine, umabot siya ng one hundred years old. Pero iniisip ko, kung maaga ako naging doktor, kung maaga ako na-control yung high blood niya, baka lumampas pa siya ng one hundred eh. O, biro mo, bihira na yung ganong edad ngayon. Kasi nga, nakokontrol natin. Pero oras na nahinto ko yung gamot sa kanya, ay tataas talaga. Ganon din po sa inyo. Kung may high blood kayo, may maintenance kayo, tapos titigil nyo. Tignan natin, pwede nyo naman tigil. Kung tataas yung blood pressure, pwede nyo lang itigil, alam nyo kailan lang. Kung Hindi kayo mataba. Kasi pag overweight kayo ng ten pounds, twenty pounds, hirap yung katawan, tataas ang blood pressure mo ng ten, twenty points. Eh. Kung payat kayo, pwede yon. Kung wala kayong lahi ng high blood sa pamilya, pwede yon. Kung iiwas kayo sa alat, patis, toyo, kakayanin din yan. Ha? So kung ganito kayo, payat, very strict kayo dito sa pagkain nyo, gulay, bihira lang yung mga baboy, taba, ka- kaya natin yan. Kaya nang walang gamutan. Merong taong ganun. Pero, ay kung puro chichirya, puro maalat, puro stress, kulang sa tulog, tapos pag blood pressure mataas, diba? Kaysa ma-stroke tayo, diba? Iituloy na lang natin yung maintenance. Kahit anong gamot, basta mag-maintain kayo ng healthy lifestyle, pag hindi nakuha, tulungan natin ng gamot. Sayang, plus nine to ten years. Uh, ten years nyo pa makakasama yung pamilya nyo, sayang po. Yung ginagawa ko sa sarili ko, uh, actually, ang iniinom ko metoprolol eh. Pero mainly for palpitation, di pa for high blood. Pero may tulong na rin kung ma-high blood ako sa ibang araw. Ha? So kung anong maganda sa akin, ginagawa namin sa sarili namin, yun ang gusto ko ituro sa inyo. So anong magandang gulay? Ito po, maraming gulay mas maganda. Ako gusto ko talaga, mas mababawasan ang gamot nyo. Mababawasan ang gamot sa diabetes, sa cholesterol, sa high blood. Oras na more gulay ang kakainin. Lahat to green leafy vegetables, mataas sa fiber, mababa cholesterol, laban pa sa cancer. Pero pag di natin naalagaan yung cholesterol, naninigarilyo, hindi na-control yung high blood, pwede ma-stroke. Ito po nababara oh, sa puso. Mayroon pang mga opera, mahal po yan, ayaw natin. Ano sintomas ng heart attack? Ito, sumasakit ang sa dibdib. Pakita natin, Doc Liza. Pwede sa dibdib, sa kaliwang kamay, pwede sa leeg, chest pain yan, sa puso. Mga fifteen to thirty minutes ang sakit eh. Sa babae, parang dinadaganan, minsan parang tinutusok. Medyo iba sintomas sa babae. Parang pinapawisan, parang nasusuka, parang matutumba. Meron din ganon. Emergency for heart attack, actually aspirin binibigay one hundred sixty milligrams. Pag stroke naman, iba naman ang stroke. Uh, actually sa high blood, common yung stroke, eh, yung mga dumudugo yung sa ulo. Pag stroke, biglang namamanhid yung kamay, hindi na naaakyat yung kamay. Pag pinataas mo yung kamay, isa na lang, ganyan na lang minsan nagko-collapse eh. So lahat ito, makokontrol basta mababa yung pressure mo. Parang sa kotse nga, sinabi ko, yung temperature dapat cold lang. Oras na nag-overheat na, umiinit na yung katawan natin, tumataas na yung blood pressure, ay kailangan ipababa na natin. Ha? Pwede kayo deep breathing exercise, sinuturo ko, papayat tayo, bawas sa stress. Diba? Yung iba, tumigil lang sa trabaho, bumaba na to. Na, tang-, natanggal lang yung kaso, yung problema, yung away, bumaba na to.
Okay? So, pero pag hindi bumaba, pag hindi bumababa, may lahi tayo ng high blood, tapos hindi maganda yung surroundings natin, may problema tayo, walang masama po. Mag-maintain na lang tayo, pampahaba ng buhay. Many years ago, hundred years ago, ang buhay ng tao maiksi. I-check nyo pa, sixty, sixty years old lang, patay na yung tao. Noong eighteen hundred, fifty years old lang, patay na ang tao. forty years old sa kanila, old age na nun eh. Pero ngayon, umaabot ninety, one hundred, hundred plus. Bakit? Itong mga na-discover na gamot, napakaganda. Sa diabetes, sa cholesterol, sa high blood, safe po yan para po sa inyo yan. Kung anong para sa akin, yun din gusto ko ituro sa inyo para mas mahaba ang buhay natin. Okay? Ginawa ko tong video kasi merong ibang matigas ang ulo ay tinitigil yung gamot. Sayang. Tigil gamot na stroke. Pag na-stroke na, hirap na ibalik eh. Oras na ma-stroke na, ang hirap na po maibalik. Oras na paralyzed na, hindi na babalik sa dati. Ah, kung babalik man, fifty percent, thirty percent, napakahirap. So habang wala pang sira yung katawan natin, huwag na matigas ang ulo at, ah, sundin na yung healthy lifestyle. Pag hindi nakuha, tsaka na tayo uminom ng gamot. God bless po.